So, what's up mga master? Magandang gabi po sa inyong lahat. Balik dagat na naman po tayo, episode twenty ng ating pamamana. Ito po yung mga kasama natin.
Ano buon para makita ba?
Hello guys.
Guys.
At si Upaw.
Shout out.
So, abang-abang lang kayo mga master. At sana po makarami tayo ngayong gabi. Kaya samahan nyo kami sa aming adventure. Tara, let's go! So, papunta na po sana kami mga master. Ah, dumating po yung ibang kasama natin. Si Bro Wawi. Bro!
Welcome to my vlog.
Di na ramali samaw. Ayusan na na. At si Joey. Shout out sa asawa, Wi.
Hoy!
Shout out sa asawa.
Dagat, sana tao magkuan mo inam dagat at taron.
Ang asawa ba? Asa to? Asa to? Ang asawa.
Ay, shout out to my wife.
Ama, si Pangan.
Amy.
Ha, pra, asa man siya ron?
Ha?
Asa man siya ron?
Tuwa sa kuan, tuwa sa Saudi, Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Yeah.
Abot magaling Brazil na itong video. So, ayun mga master. Ah, ando na po yung mga kasama natin. Nakadive na po sila. Tayo na lang po yung naiwan. So tara, samahan nyo kami sa aming adventure ngayong gabi. At sana mga master, ah, makahuli tayo ng marami para may pang post na naman tayo. So tara, let's go!
So, welcome back nga po pala sa ating munting channel mga master. At maraming salamat po sa mga sumusuporta ng aking YouTube channel at sana po hindi po kayo magsawang sumuporta. So ito mga master, first fish of the night natin, isang batagon. Ayan, nasa butas lang po siya ng bato kaya kunin na rin po natin to kasi malaki na rin po to mga master. Uh, pwede na rin po to pang ulam.
Pero kung mapapansin nyo mamaya mga master, pag uwi natin, uh, wala po yung batagon doon sa lalagyan natin kasi hiningi po yan nung nakabangka na nag, namimingwit ng pusit. Kaso wala daw po siyang huli kaya nanghingi po siya ng pangkilaw. Baka may marami na daw po kaming huli kas, uh, kaya binigyan ko na lang po ng isang isda. Yan, binigay ko po yung batagon kasi wala pa daw po siyang hapunan at mamaya pa daw po siya uuwi. Kaya binigyan na lang po natin mga master. So ito mga master, sa second dive hindi po natin na-videohan tong isang malaking goatfish o timbungan kasi napakabilis po ng pangyayari. Tinawag lang po ako nito. Hindi po ako na, yung nakakita. Si Bro Goyod po. Dalawa po kasi ito sila. Pinana niya po yung isa tapos binigay niya po sa akin tong isa. Pinapana niya din po sa akin kaya ako po yung nagtira. Nakalimutan ko pong ma-on yung camera. Sayang. So another dive po tayo mga master. Move on po tayo. So dito sa dive natin na to mga master, isang malaki-laki na rin na ano, blue tail unicorn fish o banggisan. Ayan mga master. Umas, papasok na sana siya sa butas. Sa buti na lang nahabol pa natin sa pagpana. Na-secure din po natin tong isdang to mga master at good size na rin po to kaya kinuha na po natin. So mabilis ang pamamana lang po pala ito mga master kasi malakas po yung current ng dagat ngayon kasi <clears throat> high tide po ngayon tsaka pa, uh, palaki po yung buwan kaya napakalakas ng agos ng dagat. Kaya nagsagawa rin po kami ng second dive kaso kunti lang po yung nahuli natin sa second dive. Pero at least may pangulam na rin po tayo uh, mga master sa gabing to. So ito mga master, papakita ko lang po sa inyo yung dalawang isda na nagmamarites. Uh, buti na lang maliliit pa to mga master, kung hindi uh, papanain natin to. Ano kaya ang pinagchismisan nila dyan mga master, no? So move on po tayo mga master. Uh, another dive po tayo. Dito sa dive natin na to mga master, nasa malalim-lalim po tayo na area. Uh, may tinutukan po ako dyang isda kaso umalis po. Pag tingin ko po doon sa may ibaba ko, uh, nakita ko po yung shell. Ang tawag po sa amin yan mga master, uh, ligong. Ayan. Malaki-laki na rin po yan mga master at masarap din po yan pang adobo. So dinala ko po sa taas. Kaso na-realize ko hindi ko pala kayang dalhin to kasi hindi ako naka-doble ng jacket at hindi ko po maipasok kasi pag ipasok po to dyan sa katawan ko, uh, baka masugatan po tayo. Kaya binigay na lang ko po to kay Joey kasi may lalagyan po siya. At para makaiwas din po tayo sa disgrasya kasi napakatalim po ng ano niyan mga master, yung shell na niya.
So another dive po tayo mga master. Dito sa dive natin na to mga master, nasa malalim-lalim na rin po tayo na area. At iso, ito po yung nakita natin, isang goatfish. Uh, good size na rin po tong goatfish na to mga master. Uh, isang klase po, po to ng goatfish na nasa malalim-lalim na area. So sinicure na rin po natin to mga master, pangdagdag na rin po to sa pangulam. So ito mga master, yung ganito na timbungan, uh, magkasing presyo din po ito ng gaya ng nahuhuli natin na timbungan mga master. Parehas din po sila ng presyo nito. Pero hindi nga lang po to lumalaki ng masyado mga master. Iba po yung lumalaki na timbungan, yung palagi nating nahuhuli, yung kulay pink tsaka white. So another dive po tayo mga master. Sa taas pa lang tanaw ko na po tong snapper na malaki-laki na rin po. Kaya siya na po yung finocus natin sa flashlight. Hindi na po tayo naghahanap pa ng iba, baka aalis pa at, o di kaya tatago pa sa lumot. Ayan. Ayun na stone shot po natin mga master, at good size na rin po tong snapper na to mga master. Uh, salamat naman po at may pang ulam na po tayo ngayong gabi. Masarap din po tong isdang to mga master sa tinula, sa paksiw at saka sa prito. Itong ganitong isda. Tawag po sa amin dito mga master, patikan. Kasi may, may itim po siya sa kanyang katawan na parang dot. Yan, patikan po yung tawag sa amin yan. So, salamat naman po at naka-secure po tayo ng ganitong isda. So, another dive po tayo mga master. Ito, sa mababaw-babaw na area, may nakita po tayo isang balawis. Ayan. Matagal ko pong tinira mga master. Uh, pinakita ko po muna sa camera kasi napakaamo po niya. Ayan, tinira na po natin at nasecure din po natin tong isdang to mga master. Napakasarap po nitong balawis mga master kapag ka ikilaw o di kaya iprito. Pero napakasarap din po itong makatinik. Kaya iwas-iwasan po nating matinik nito kasi napaka venomous po ng tinik nito mga master. Kaya sa kapwa ko po dyan mga Spiro, uh, shout out po sa inyong lahat. At saludo po ako sa inyong paghahanap buhay. Hindi po madaling ang pamamana mga master. Nagpipigil ka po ng hininga mo tapos nakakapagod pa po. Kaya saludo po ako sa lahat ng mamamana dyan, uh, katulad ko.
So another dive po tayo mga master. Ito nakita natin isang danggit. Kaso medyo mailap mga master, malaki po kasi yung buwan. Ayan. Tatago na po siya, sana siya sa lumot. Buti na lang nahabol natin sa pagpana. Kaya nahuli po natin. Uh, good size na rin po yung danggit na yan mga master. Kaya kinuha na rin po natin. Pangdagdag na rin po yan sa pangulam. At makakaiwas na po tayo sa palengke. Bibili ng two fifty na two fifty ang kilo. Ganyan lang po kalalaki. Diba? Uh, libre na rin po yan mga master. Basta may tiyaga, may nilaga, ika nga. So ayan mga master, good size na rin po yan. At salamat po at nakahuli tayo ng ganyan. So ayan mga master, ahon muna tayo kasi nasa dulo na po tayo ng punta at hindi po naman pwedeng lalagpas pa tayo doon sa ibang barangay kasi bawal na po doon. So ahon po muna tayo mga master at shout out nga po pala sa solid subscriber natin na si Ma'am Rosana Villahermosa. Maraming salamat sa iyo ma'am at kay Jumalig Ako Vlog, shout out sa iyo idol. At shout out din po kay Brad Fishing Adventure. Uh, shout out sa iyo idol at ingat palagi. At shout out din po kay Vinny Buban watching from G M A Cavite. Uh, shout out sa iyo idol at kay Ismilito Menyosa from Tubajon. Shout out sa iyo idol at kay James Lucero. Shout out sa iyo pong. At kay Ruben Bautista Junior shout out sa iyo pre. At kay Bossing Danilo Adalim at sa anak niya na si Chods Prince Adalim. Uh, shout out sa inyo mga idol. So ayan mga master, umahon po muna tayo sa first dive natin. Yan po yung huli natin lahat mga master, hindi po masyadong marami. Ganyan naman talaga po yung pamamana mga master, minsan marami at minsan po naman uh, konti lang. Pero at least uh, may ginagawa po tayo mga master at at least libre po yung pangulam natin, hindi na po tayo bumibili, di ba? Yung pangbili natin ng ulam mga master, pangbili na lang po natin ng ibang kailangan sa bahayan. Kasi yung pang-ulam wala pong problema. Uh, malapit lang po tayo sa dagat. At kung walang ulam, uh, dive lang po tayo ng mga isang oras o dalawang oras, may pang-ulam na po tayo. Basta may tiyaga lang po tayo mga master. So ayan mga master, nasa second dive na po tayo. So maraming salamat nga po pala sa mga solid na subscriber ko. Mabuhay po kayong lahat. So ito mga master, may dalawa pong timbungan na nakita natin. Pero itong isa lang po yung pinunteriya natin kasi hindi naman po natin kayang panain yung dalawa. Ayan, na-secure din po natin yung timbungan na yan mga master. Ang tawag po sa amin dyan, tiaw. Nasa buhangin po yung ganyang mga isda mga master at napakasarap din po ng laman yan. At hindi rin po yan bawal sa mga matatanda kasi tilog din po yung isda na yan mga master. O pwede sa mga matatanda. So, ayan, nahuli po natin yan mga master at na-secure po natin yung isdang yan. Pangdagdag na rin po yan mga master sa huli natin sa first dive.
So ito mga master, napakalaking butiti ang nakita natin pero hindi po tayo kumakain ng ganito. Pero may kumakain po nito dito sa amin mga master. Kaso bibihira lang po at hindi po sila kumakain kapag ka pinapana. Dapat hinuhuli lang po nila yan. Kasi na susugatan daw po yung poison yan. Ito po mga master, isang buntog. Ayan, nasa seaweeds po siya o sa lumot. Ayan, na stone shot po natin at kinuha na rin po natin to mga master kasi pangdagdag na rin po to sa pangulam natin ngayong gabi. At sana po makadagdag pa po tayo ng isda mga master. Pero paahon na po tayo dyan mga master. Nasa mababaw na po tayo. Ito po yung nakita natin mga master. Uh, isang dali-dali po sa amin yung kalahati na isda. Kalahati lang lang po na isda. Iwan ko kung nasan po yung kalahati nito mga master. Kaya kunin na rin po natin to kasi masarap din po to. Uh, marami din pong kumukuha sa amin dito ng ganitong isda mga master kasi napakasarap po ng isdang. So yan lang po mga master. Uh, end of the video na po tayo at maraming salamat po sa panonood at sana po nag-enjoy po kayo sa spearfishing na ginawa natin kahit short video lang po tayo. Uh, ay gusto ko lang i-share po sa inyo ang kaganapan na nangyari sa gabing to. So enjoy and thank you for watching mga master.